Magandang araw sa inyong lahat, ang mga viewers. May naipon na akong pera na i-GCash ko sa inyo at sa lahat ng mga magko-comment, ibigay na ninyo sa akin lahat ng number ninyo sa YouTube dahil ito yung aking ibibigay na GCash. 40,000 to. Pan. Yan, i-GCash ko yan. Kaya kulang pa ito, nag-iipon pa ako. Ito na yung kinita ko sa pagbablog ko. Kaya, ayan. Ganyan karaming pera. At salamat Lord sa biyayang binigay niya sa akin dahil marami na akong taong matutulungan na maluludan ko at lalong-lalo na sa mga pamilya ko. Ayan. At shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga logistic at sa lahat ng produksyon ng Gardenia. Shoutout sa inyong lahat. Mabuhay tayo at sana tuloy-tuloy ang aking pagbablog para naman tayo ay makaangat sa buhay at gusto ko rin naman makatulong sa ibang tao, hindi lang sa sarili ko. Ayan. Hindi ko na mga makwenta ito kung magkano ito. Basta marami ito eh. Ayan. Libo yan. Makapal yan, oh. Siyempre, pag malaki na ang naipon ko, i-chat lang ninyo sa akin yung number ninyo at lolodan ko. Ako nang bahala kung magkano ang ilod ko sa inyo. Swertihan na lang kasi yung mabigyan ko ng load, swertihan na lang sa GCash. Bigyan lang ninyo sa akin yung number ng GCash niyo. Lolodan ko kayo. Yan. Kulang pa to eh, kaya mag-ipon pa ako. Pero kung sino yung maunang magbigay sa akin sa GCash, eh, luludan ko. At maraming maraming salamat sa lahat ng nakasubaybay ng aking channel, Cerdon Vlog TV. Thank you, thank you for watching.